Kanya-kanyang latag naman ng wishlist ang mga senador sa mga nais nilang marinig sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na gaganapin sa Lunes. Kung ano-ano yan, alamin natin sa ulat ni Daniel Manalastas.
Iba-iba ang nais marinig ng mga senador sa nalalapit na State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Kung si Senate President Francis Escudero ang tatanungin, ayaw na niyang pangunahan ang presidente.
Natuto na rin ako na antabayanan na lamang pakinggan at kung sakasakali, magkomentaryo pagkatapos ng kanyang SONA kaugnay ng aking impresyon o sa tingin ko impresyon ng ating mga kababayan sa kanyang mga sinabi, sa kanyang mga tinalakay at hindi nabanggit at hindi tinalakay.
Para kay Senator Imee Marcos,
Wala, simple lang ang akin. Murang bigas at pagkain at sa kabila noon, kapayapaan para sa ating lahat. Sana yung cost of living talagang tumbukin na once and for all sa maayos at pangkalahatang programa. Tapos, yung tungkol sa kapayapaan, kasi ang daming kinakabahan sa mga naririnig, sa mga balibalita.
Si Senator Bong Revilla, food security naman ang isa sa nais marinig sa presidente sa SONA, pati na ang usapin sa seguridad. Si Senator Sherwin Gatchalian at Senate Minority Leader Koko Pimentel, kapwa gustong marinig ang usapin sa POGO.
Yan ang aking ninanais na i-announce ng ating Pangulo na banned na ang POGO sa ating bansa.
Bagong polisiya tungkol sa POGO. Ihinto na niya yan.
Si Senator Juan Miguel Zubiri nais marinig sa Pangulo ang pagpapababa sa inflation. Si Senator Alan Peter Cayetano, usapin naman sa infrastruktura ang gustong marinig.
I see the intent of our president, but really kailangan din ng medyo pukpukin yung mga sa infrastructure na long term.
Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.